Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, nakita nyo, mayroon tayong whole chicken. Ayan ay atin lamang hahatiin at gawin nating butterfly. At ito yung ating uulamin for today's video. So magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa ating lahat. Ito ay atin ang hahatiin. Ayan, hahatiin lamang natin yung ating manok. Gawin lamang natin itong parang butterfly. Ayan. So, ayan na siya. Ganyan lang siya. Char. <laughs> Ayan. So, ganyan siya. And then, ating i-marinate. So, gagamit na naman tayo ng brine solution. So, ito ay atin munang i-set aside. Prepare natin yung ating brine solution. So, dito sa ating plasticware, maglagay lang tayo ng laurel. Ayan, yan ay kinuha ko lang sa aming tindahan. Pamintang crack. At lagyan na rin natin ng bawang. Lagyan ng asin. Itong ating asin, mga one fourth cup lang. O, depende sa panglasa nyo. Yan kasi ay tansya ko na. At lagyan natin ng isang litrong tubig. At lagyan na rin natin ng brown sugar. Then atin lamang hahaluin. Hanggang matunaw yung asukal at yung asin. Ayan, kapag natunaw na, ibabad natin yung ating manok dyan, yung ating hiniwa na whole chicken na ginawa nating butterfly. Ayan, dapat nakalubog siya.
Ayan din. Ilagay natin sa ating ref. Ibabad natin yan siya ng twenty-four oras. After twenty-four hours, ayan na yung ating manok. Ayan. So, habang inaantay pala natin yan guys, ay nag-ready na pala ako ng harina. Anyway, itong harina na ito ay uh, tira namin to sa, nagluto ako ng fried chicken. Ayan, hindi ko siya tinapon kasi sayang naman. Yan ay hahatiin lamang natin. Lagay natin sa tray. Ito ay pinaghalong harina, uh, cornstarch, asin, paminta. Yan. Ayan, kung mayroon kayong garlic powder, pwede ninyong lagyan. At dahil wala kami, wala. Walang garlic powder, ganon. Ayan, hahatiin lang natin yung ating mixture. Pag nag-mixture kayo nito, one, uh, one half cup na flour, and then one fourth na cornstarch. Ayan, yan ang mixture ko. Then, paminta, asin, ganon, seasonings, kung gusto nyong lagyan. Ayan, so hinati lang natin. Itong kalahati ay lagyan natin ng dalawang itlog. Ayan, pagka yung itlog nyo ay luma na o matagal nang nasa ref, kailangan huwag nyong idiretso dyan sa ating harina at baka ay masira. Ito kasi ay bagong deliver guys at mainit-init pa pag-deliver. Charot. <laughs> Ayan, so ito sigurado akong fresh. Kaya diniretso ko na dyan, ganon. Lagyan natin ng kaunting asin. Kahit may timpla na yung harina, lagyan pa rin natin ng kaunting asin para sa itlog. And then seasonings. Hindi na tayo maglagay ng paminta kasi may pami- marami na yung paminta na nilagay ko sa ating harina. At haluin. Lagyan ng kaunting tubig. Kaunti-unting tubig lang. Kasi baka masobraan. Ayan. Kutsara lang kasi ginamit ko. Napahirapan ko yung aking sarili, char. Kahit ano naman, basta mahalo lang ng maigi. So, ayan, ganitong uh, timplada lang gusto ko. Ayan.
Ganito kalapot. Ayan. So, set aside natin yan. So, ayan, itong ating manok ay tanggalin na natin sa ating uh, brine solution. Ayan, nagmiyaw na naman yung ating pusa. Nako naman. Ayan, tanggalin lang natin yan. So, yan ay pupunasan natin para matanggal yung tubig. Yung tela muna yung ginamit ko. Ayan, okay na yan siya. So, ayan, at dahil napunasan na natin yan, i-coat natin yan dito sa ating butter mixture. Ayan, yung ating minimix kanina. As usual, kamay-kamay ulit. Ayan, kailangan natin kamayin para ma-massage natin ng maayos. Ayan, nagmiyaw na naman yung ating pusa. O, di ba rinig nyo? Tuwing luto ko ay gustong, gusto nang maunang kumain. Ayan. Kutang natin ng maigi. Ayan, pagkatapos natin coat dito sa ating butter, coat na naman natin dito sa ating, ayan, binaliktad ko lang. Lipat natin dito sa ating harina. Ayan, kinalat ko lang yung ating harina. Coat lang. Ayan, puput lang natin sa ating harina. Put lang natin ng maigi. Kunin na natin yung harina sa ilalim.
Ayan din ating ipiprito. Ayan. So habang nagkuko tayo ng harina, nagpainit na pala tayo ng mantika para double time. Ganon. Ayan. Ayan na naman yung mga kaskasirong motorista. Ayan din, pagpag. So antayin lang natin na iinit yung ating mantika. So ayan, dahil mainit na yung ating mantika, iprito na natin yung ating manok. Dahan-dahan lang nating ilagay at delikado, mainit ang mantika. Ayan, dapat talaga siya nakalubog. At lutuin natin yan na golden brown. At syempre, hindi pwedeng makababad yung ating cellphone. Kaya, abangan nyo na lang guys na magiging brown na yung manok. Ayan, baliktarin lang natin yung ating manok. Dahan-dahan nating baliktarin. Ayan, tamang-tama yung ating dating. Init na mainit. So, ayan, okay na yung ating manok. Tanggalin na natin sa ating kawali. At dahan-dahan natin tang tanggalin at baka tayo ay mapasok. Diba? Yan ang bunga sa kagutuman, char. Ayan, dahan-dahan lang nating tanggalin. Ito ay diretso na natin sa ating plato. Ayan. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan na siya. At wala nang patulo-tulo. At dahil gutom na kami. So, dahil luto na yung ating manok. Ayan, kainan na naman kami. At syempre, mayroon tayong sausawan. Ayan, ketchup lang yan. Huwag na nating pahirapan yung ating mga sarili. So, dahil luto na, kainan na naman tayo guys. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kami ay kakain na. Bye-bye everyone.
Toothbrush.